Stressful bang buhay? Kumusta po ang inyong Wednesday, March 26, 2025, sa napakaraming isyu ng bayan? Ay, dumating, ito yung petsa de peligro.
Bira!
Oh, sa ating mga yanong mga lungsungaron, ha? Ang ating mga empleyado ngayon. Okay, sige. Good morning po. Naka-live na tayo sa DZXL News 558. Ang himpilan po ng RMN Radio Mindanao Networks dito po sa Kalakhang, Maynila. DZXL 558.
DZXL 558.
Ganon din, naka-live tayo sa social media accounts or pages ng RMN News, DZXL News 558. Sa FB and YouTube, ganon din sa social media accounts ng inyong lingkod, Aljo Bendijo. Sa FB, ang pangalan natin dyan, Alexis Joseph Bendijo or Aljo Bendijo. And YouTube. Paki-follow na lang din ang TikTok at ang meron tayong Instagram account, RMN, ha? RMN News DZXL 558.
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.
Diretso na tayo dito, bayan, dahil umapela ang Malacanang sa mga OFW sa Europa na maging mahinahon at huwag magpadala sa emosyon. Ay, sinabi po yan ni USEC Attorney Claire Castro, Palace Press Officer, sa gitna ng mga banta ng mga OFW na zero remittance o hindi magpapadala ng pera mula Marso 28 hanggang Abril 4 bilang pagpapakita ng simpatya sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dapat malaman daw ng mga OFW na ipinatutupad lamang ng Pilipinas ang batas. Sakaling hindi magpadala ng remittance ang mga OFW sa Europa, ay hindi lang ang gobyerno maapektuhan kundi maging ang kanilang mga pamilya, kaya dapat maging mahinahon sa ganitong mga klaseng issue.
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.
Ito, maganda ito ha. Pag-usapan natin ito with Professor Astro del Castillo, isang ekonomista. Professor del Castillo, magandang umaga. This is Aljo Bendijo, sir. Live na po tayo sa DZXL News 558 RMN, Manila.
Aljo, magandang umaga. Magandang umaga po sa ating mga kababayan.
Ano po ang inyong masasabi o reaksyon sa banta ng grupong Maisug Croatia ito na hindi magpapadala ng pera sa Pilipinas para iprotesta ang pag-aresto kay dating Pangulong Digong Duterte?
Opo, no, nabalitaan nga po natin. Alam niyo po, napakahalaga at napakaganda ang epekto ng mga OFW remittances sa ating bansa, no? So kung ito po ay maapektuhan, magkakaroon po ng significant effect, ay hindi po maganda para sa ating ekonomiya, no? Hindi po maganda para sa gobyerno, at hindi rin po maganda sa epekto sa kanilang pamilya, no? So yan po ang nakikita natin.
Gaano po kahalaga ang remittances ng mga OFW sa kani-kanilang mga pamilya dito sa Pilipinas?
Malaki po, no? Ito po ay ang ginagamit ng ang reason naman po kaya pumunta sa ibang bansa ang karamihan ng mga OFWs ay para magtrabaho para hindi lang sa kanilang sarili but para sa kanilang pamilya, no? Matagal na nating tinatawag sila na bayani, no? Isa sa mga bayani ng ating bansa sa kadahilanan na ang laki talaga ng advantage at magandang positibong epekto, no, na naidudulot ng kanilang remittance dito sa ating bansa. So ang epekto sa kanilang pamilya ay posibleng significant rin, no? Karamihan kasi ng pamilya dito ay umaasa rin sa remittance talaga ng kanilang mahal sa buhay, no, overseas. Ito ay ginagamit hindi lang sa panggastos pang araw-araw, no? Ito rin ay ginagamit para sa kalusugan, sa edukasyon, no? At iba pang mga importante na kailangan ng isang pamilya.
Opo, umapela nga ang Malacanang dito, Profesor, sa mga OFW natin, lalong-lalo na dyan sa Europa, na maging mahinahon at huwag magpadala sa emosyon dahil ito'y usaping politika. Ano po reaksyon ninyo, Profesor, bilang isang ekonomista?
Oo. Well, tama po, no? Nakikita rin naman tayo talaga sa hindi lang sa panawagan ng gobyerno, no? Pati ng mga institusyon na maging mahinahon, no? Pero hindi rin natin mapipigilan talaga ang sentimiento ng mga ating mga mamamayan, no? Ito rin dapat talaga ay pag-usapan ng mas maayos, no, para hindi mas emotional, no, considering yung effect nga talaga sa ekonomiya natin, no, at sa kanilang pamilya.
Meron pong mga opinion din ang ilang mga opisyal ng gobyerno at sinasabi dito, may nabasa ako na kapag ito'y maaaring gawin ng ilang mga OFWs, may nagsusulong sa Kongreso na i-retaliate din at or i-cancel or isuspinde yung mga tax privileges ng mga OFW kapag ituloy nila ang ganitong mga banta. Ano po masasabi ninyo?
Well, nakakagulat yan, no? Ngayon ko lang narinig yan. Pero kung ganyan ang magiging aksyon ng gobyerno, ng Kongreso, ay hindi maganda, no?
Aha.
Hindi yan ang akto ng isang maganda or maayos na leader, no, na namumuno, no? In case na mangyayari yan. Bakit gantihan lang ang mangyayari doon? I think mas maganda mag-converse, mag-usap, no?
Oho, oho.
At maiayos itong gusot na ito, no? Pag tumaas ang political temperature sa isang bansa, no?
Oo.
Naapektuhan ang investment decision hindi lang ng local, no, but also the foreign ones, no? Itong boycott na ito ay pag na-sustain to, no? Itong boycott ng OFW remittance ito, pag ito ay tumagal, no, ay hindi rin makakaganda sa imahe ng ating bansa. Ito ay pag humina kasi ang remittance, no? Ito ang ating isa sa pinakamalaking mover sa ekonomiya, maapektuhan rin ang investment perception sa ating bansa, no? So at posibleng makadagdag pa ng kaguluhan, no? Ng stress sa pamilya dito, stress rin doon sa mga nagbibigay ng remittance, no? So it will add fuel to the fire.
Oo. Kasi mga OFW daw ngayon are income tax free sa kanilang mga kinikita sa abroad. Exempted din sila sa pagbabayad ng travel taxes and airport fees. Pati na ang documentary stamp taxes sa kanilang mga remittances at exempted din sa pagpa-file kasi ng kanilang mga ITR. Ganoon din, kinakailangan ng pasaporte ng mga OFW para makapagtrabaho sa ibang bansa. Yan ay pribilehiyo din na ibinigay ng Kongreso. Reaksyon yata ito ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile. Kaya't panawagan niya sa social and political leaders na mag-isip talaga, no? Doblehin pa, triplehin pa ang pag-iisip na ito dito sa Zero Remittance Week para iprotesta nga ang pagkakaresto kay dating Pangulong Duterte na itong hakbang na ito could cost overseas Filipino workers their tax perks. Opo.
Well, nakakalungkot po kung ganyan po ang magiging response ng ating gobyerno, no? Sa kadahilanan na dapat sabihin nirerespeto nila ang sentimiento ng ating mga mamamayan. Ito po ay nagiging patunay tuloy na talagang tuwing merong kritisismo sa sa gobyerno ay mukha talagang iniipit itong mga sektor na ito, no, pag against the government. Wag naman po sana, hindi naman po sana na ganyan ang maging pananaw ng karamihan. So sana po mag-reach out na lang ang government, no?
Okay.
Especially matagal na ho, or every year, every month, halos every day, no, sinasabi nila that OFWs are the heroes, one of the heroes of our country, no? So sana po respeto lang at sana makinig rin po sila sa sentimiento ng mga mamamayan natin, no, na talagang medyo emotional ngayon. At yung for the OFWs naman na magbo-boycott, sana rin maging bukas pa rin ang kanilang kaisipan, no, para sa mas maayos na pagsusolusyonan ng itong current political crisis na ito.
Sa pangkalahatan po, Professor, dito sa ingay politika na ito, kumusta na po talaga ang takbo ng ekonomiya ng Pilipinas?
Well, Aljo, so far for now, no, maganda pa rin naman ang pag-unlad ng ating ekonomiya, no. Though siyempre, mas maganda sana kung mas makaka-attract tayo ng mas madaming kapital dito, be it foreign or local, no, para naman mas maayos ang pag-unlad natin, no. Nakikita naman natin for this year may growth pa rin naman, eh, no. Though nakikita natin itong kaguluhan na ito, pag medyo itong crisis na ito, political crisis na ito, pag ito ay talagang tumagal pa at mas uminit pa, definitely makikita natin yung epekto na ito, no. Ang gusto sana natin, Aljo, mas nakapokus talaga ang gobyerno doon sa pangangailangan ng ating mamamayan, ng ating bansa, no. Ang laging sinasabi namin sa business, sa academe, ay sana tutukan pa rin ang isa sa mga pinaka malaking problema natin, no? Yung inflation, yung self-sustainability sa agriculture, no? Yung tungkol sa power and energy, mas mura ang halaga ng kuryente sa ating bansa. And also yung umiinit na usapin sa West Philippine Sea, no? Sana mas tutukan ng depensa, no? Ano ba ang ating national security stance, no, against yung agresibong, halos linggo-linggo ang agresibo na attitude, no, ng isang bansa towards us, no? Mas maganda sana ito, no? Alam natin may election itong Mayo na ito, no? Pero sana hindi ang priority pa rin nila ay governance, no? Yung ating ekonomiya rather than politics, no?
Okay, sige po. Alright, maraming maraming salamat sa inyong pananaw sa isyong ito at opinion ninyo, Professor Astro Del Castillo, Economist. Good morning po.
Aljo, maraming salamat. Maraming salamat din po sa ating mga kababayan. Mabuhay po kayo.
Good morning. Thank you.